Muling aarangkada ang Expanded Bisita sa Barangay program ng L G U Sultan Mastura sa pangunguna ni Mayor Dato Armando Mastura Senior, katuwang si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura, Tingog Party List at iba pang katuwang na institusyon sa Barangay Simuay Seashore. Ang kwentong paghatid ng serbisyo mula kay Jen Garcia.
Upang mas mailapit sa komunidad ang serbisyo ng gobyerno, tutungo sa darating na twenty-nine ng Oktubre ang Team Bisita sa Barangay Simuay Seashore, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Pangungunahan ito ni Sultan Mastura Mayor Armando Mastura, katuwang sina Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura, Tingog Party List at iba pang mga katuwang na institusyon kung saan magkakaroon ng medical at social civic mission. Magbibigay din ng iba't ibang serbisyo tulad ng issuance of live birth certificate, pagkuha ng sedula, pagbabayad ng real property tax, assessment at record verification, tax amnesty information campaign, at issuance of notice of assessment. May serbisyong pangkabuhayan at pang-agrikultura rin, kung saan mamamahagi ng mga binhi at may animal health services din. Para naman sa mga medical services, magsasagawa ng free medical consultation o check-up, prenatal check-up, dental at eye check-up. Magsasagawa rin ng Operation Tuli, blood donation drive, Sagip Paningin para sa mga senior citizens, Buntis Caravan, at mamamahagi ng Buntis Kits at PhilHealth e-Consulta. Hindi rin papahuli ang mga kabataan dahil may feeding program, children's entertainment at mamamahagi rin ng mga school kits. Magbibigay naman ng service inquiry at food pack sa mga senior citizens, P W D at solo parents. Iba't ibang aktibidad din ang gagawin tulad ng earthquake at fire drill at information drive laban sa sakuna. Tiyak na mag-e-enjoy ang lahat dahil sa isasagawang cooking at singing contest at quiz bee. Kaya sa mga residente ng Simuay Seashore, kita-kits sa October twenty-nine para sa expanded bisita sa barangay ng lokal na pamahalaan. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.